Hello mga bakla. Dai ngunyan makarampa si Negrong Bakla ta nag-uuran. Kaya maluto na lang si Negrong Bakla ki kamuting kahoy na pinakro. Paisi ko tabi saindo kung makaon kamo ki pinakrong kamuting kahoy. Kamuti sana ang kaon nindo, dai na nindo pagsabay ang kahoy, ta baka magkabarra ang haluna nindo. Shout out ko man palan sa barkada ko na si Ricky Sembrano. Ta sa video da ni Negrong Bakla ito na sa Germany, buda sa Netherlands. Pigpapakalat ni hermana niya, kaya salamat sana saindo. Shout out ko man palan tabi sa mga followers ni Negrong Bakla. Kung hain man kamo ngunyan, sana pirmi kamong nasa maray na kamurugtakan. Sana dai kamo magsawa mag-view kang vlog ni Negrong Bakla. Salamat giraray tabi saindo kung hain kamo ngunyan. Diyos na sana ang bahalang magbalos saindo. Dakulang salamat giraray, hali kay Negrong Bakla.